Ayon sa narinig ko, pero tanong na rin natin kay Diego kung gaano katotoo na meron silang open, secured relationship
Oh. Oh. Oh,
Ay, ang dami na.
ni Lex.
bago yun, ah.
Oo.
Ang dami na.
Bago yun, ah.
Ibig sabihin ng open, secured, I will provide for you, pero let me entertain other girls.
Ay, may gano'n?
Pero hindi kita pababayaan.
Umani ng iba't ibang reaksyon ang kontrobersyang kinasasangkutan ng anak ni Cesar Montano na si Diego Loyzaga matapos maglabas ng pahayag sa kanyang I G stories ang karelasyon diumano nito na si Alexis Suapengco, ang ina ng anak ni Diego na si Hailey. Magugunitang noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, ipinakilala ni Diego ang kanyang baby gamit ang kanilang mga larawan sa Instagram, na ikinagulat ng lahat. Hindi rin niya ibinunyag kung sino ang ina ng bata dahil sa katwiran niya ay, she chose talaga to be private, and she has her own thing. Wala siya sa showbiz, tiniyak din ni Diego na sabay nilang palakihin ang bata. Nitong nagdaang mga araw sinabi ni Alexis sa kanyang Instagram stories na siya ang ina ng anak ni Diego. Naging viral ang balita dahil sinabi rin niyang diumano ay pinalayas siya ng bahay kasama ang kanyang sanggol para sa pagbisita ng ibang babae. Buong tapang niyang isinulat, so my baby daddy at Diego Loyzaga decided to kick me and his baby out of his house so this girl can come over, at nagdagdag ng link ng profile account ng babae sa kanyang post ilang sandali pa. Sinabi rin ni Alexis na binantaan siya ni Diego na titigil sa pagbibigay ng suportang pinansyal para sa kanilang anak kung hindi niya tatanggalin ang kanyang post.
Na nagkaroon pala ng misunderstanding.
Bakit?
Na parang ang dating is, pag hindi ito tinake down nung girl at hindi magpo-provide si Diego do sa bata pag hindi tinake down.
Hmm.
Kasi nga, ano pa raw ipoprovide ni Diego? Sabi ng uh, narinig ko, kung mawalan siya ng career.
Hmm. Hmm.
Dahil masisira siya doon sa post nung Lex.
At Diego Loyzaga said, if I don't take down the post, he won't provide for my daughter daw. May clapping hands emojis, ok boy bye, ang sabi pa ni Alexis. Kasunod nito, nagpost si Diego sa kanyang Instagram story ng isang litrato na may nakasulat na Trouble in Paradise na tila may connect sa mga revelasyon ng kanyang karelasyon. Sinabi nitong wala siyang dinidenay o kinumumpirma sa mga isyong ibinabato sa kanya. Petty for me to come on to social media for this, ang nakasaad sa I G story ng aktor. Again, not denying anything else. But my baby will be taken care of definitely, ang sabi pa ni Diego. Maging ang pambansang Marites na si Xian Gaza ay may pahayag sa issue, ipinagtanggol nito si Diego laban sa partner nito.
Sabi ni Xian, paano raw palayasin ni Diego ang kanyang mag-ina kung wala naman ito sa puder ng aktor? Nagkaroon din daw ng mutual decision sina Diego at Alexis noong Disyembre na titira na ulit si Alexis sa mga magulang nito dahil toxic na umano ang pagsasama nila. Isiniwalat din ng social media personality na nakapagbibigay naman daw si Diego ng financial support at nahihiram pa nga nito ang bata sa mga magulang ni Alexis. Sa huling parte, sana raw matigil na ang issue dahil ayaw niyang maglabas pa ng iba pang pruweba.
Sabi ng ah, friend nung Lex sa akin, mm. di ba O G, napakabastos naman nun. Nandun nakatira yung mag-ina mo, tapos paalisin mo yung mag-ina mo kasama yung maid para maka-enter lang yung ibang babae.